Mabuenas na araw mga kaabante! Ako muli si MasterHanz Cua, ang inyong pambansang feng shui expert. At ito ang ilan sa Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga! January eleven, twenty twenty-four, Thursday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Ang focus ngayon ay kumita ng pera, kaya naman hard work ang kailangan dahil ito ang magkakapagbigay ng success pagdating sa negosyo. Isang kaibigan ang tutulong sa'yo, kayo ay mag-iisip ng bagong negosyo, ipa-feng shui, magpa-astrology kay MasterHanz Cua. Gray at one. Ox naman tayo, marami man ang humuhusga sa iyo ngayong araw, huwag silang patulan at gawin na lang silang inspirasyon sa iyo. Blue at ten. Tiger naman na mag-enjoy ka sa panibagong pagkakitaan o extra income ngayon. Ipagpatuloy mo lang ang magandang nasimulan. Red at six. Rabbit naman tayo, magiging anxious at worried. Hindi mo mai-enjoy ang araw na to. Ngunit ingatan ang kalusugan, may blood pressure issue. Sa negosyo naman, may money star, ipa-feng shui ang negosyo kay MasterHanz Cua. Orange at four. Dragon, conflict day to day, problema sa kalusugan ang dapat unahin, bigyan pansin ang health. Huwag mo nang patagalin ang nararamdaman. Yellow at two. Sa Year of the Snake naman tayo, happy star at peace of mind. Marami kang idea na maiisip. Ikaw ay magiging emosyonal naman pagdating sa pag-ibig. Magpa-love tarot reading kay MasterHanz. Gold at three. Ito naman! Year of the Horsey. Maganda ang magiging output sa iyong ginagawa. Sa love life naman, huwag pilitin ang sweetheart, pakinggan ang kanyang desisyon. Peach at thirteen. Goat naman, may magandang idea today. Huwag na magdalawang isip, i-share ito sa kanya dahil makakatulong sa'yo. Makakatulong ang pagsuot ng amethyst na kristal. Bilhin ang kristal na yan para mabless ko po dito lang sa Lucky Charm Store ni MasterHanz. Purple at eleven. Monkey naman na may hindi inaasahan na pagkawala ng pera. Pagdating naman sa pag-ibig, posibleng masawi. May masayang pamilya rin nag-aantay sa'yo. Maganda ang relasyon mo sa isang kamag-anak at pamilya. Pink at eighteen. Rooster naman nasa love life, may bagong makikilala na posibleng makatuluyan. Supportive siya sa'yo. Huwag na munang lumipat ng tahanan o pwesto sa negosyo. Magpa-feng shui muna kay MasterHanz. White at nine ang swerte. Doggy tayo, ikaw ang pinakamasaya sa lahat dahil ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. May masayang love life. Kung single ka, may love star. Silver at fourteen. Pig naman tayo, mas lalong lalaki ang savings dahil sa extra income na activated. Masayang love life also activated. Maroon at seventeen. Muli po, ito po yung mga gabay, patnubay lamang ni MasterHanz. Kayo pong gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong palad nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si MasterHanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!